Lagi mong ilagay sa isip mo na ang goal mo dito sa trabahong ito, ang goal mo sa kumpanyang ito is to be an asset to the company. Taga-report, taga-sulsol, taga-sumbong, para sa akin, isa kang malaking liability ng kumpanya. What is up yung mga bay? Welcome again dito sa ating munting channel. In this video, by the way, nung nakaraang video natin, pinag-uusapan natin yung characteristics kung ano ba dapat ang mayroon yung isang aplikante, ano, nag-a-apply ng trabaho. Ngayon naman, I would like to talk about kung ano naman ang characteristics o ano naman dapat ang gagawin para manatili ka sa trabaho or ma-promote ka sa trabaho. Doon sa nakaraang video, na nabanggit ko doon yung uh, working attitude, no? Dapat i-maintain mo talaga o enhance mo pa yung working attitude mo. Kasi maniwala ka man o sa hindi, sa dami ng kumpanyang pinagtrabahuan ko here and abroad, masyado ako excited, hindi pa ako nakapag-work abroad. Pero sa dami ng mga kumpanya na napagtrabahuan ko dito sa Pilipinas, sa iba't ibang lugar, attitude is a must. Hindi talaga yan pwedeng baliwalain yung attitude kasi pag mayroon kang attitude problem, asahan mo, magkakaproblema ka talaga. Dahil nasa pangalan na nga, di ba? Attitude problem. Magkakaproblema ka una sa katrabaho mo hanggang sa ma-terminate ka talaga dyan sa trabaho mo na yan. But anyway, isa sa important thing na gusto kong idagdag kapag ka-employed ka na, lagi mong ilagay sa isip mo na ang goal mo dito sa trabahong ito, ang goal mo sa kumpanyang ito is to be an asset to the company. Pag sinasabing asset, hindi yung taga-sulsol, ano, hindi yung taga-sumbong dun sa management. Iba yon, ibang asset yon. Ika-clarify ko lang kasi yung iba medyo nako-confuse yan. Pag sinasabing asset to the company, taga-report, taga-sulsol, taga-sumbong, hindi yon. Pag sinasabing asset to the company, ikaw ay nagko-contribute or sa madaling explanation ay source of income ka ng company at hindi ka isang malaking liability. Ang liability naman, ibig sabihin nun, ikaw ay pasanin, utang ka na dapat bayaran, ikaw ay bayarin. Kaya yung nabanggit ko kanina, si Boy Solsol, si Boy Sumbong, yon mga liability yung mga ganyan. Huwag niyong gayahin yung ganyang klaseng tao. Siguro at some point, bibida, sisikat. Hindi talaga maganda yung ganong klaseng diskarte. Para sa akin, isa kang malaking liability ng kumpanya. Well, sa ngayon, nandyan ka na. At least kahit papaano, nagbunga na yung pinaghirapan mo during the application period, application time, pabalik-balik, kuha ng requirements, et cetera. Kaya mahalin mo yung trabaho mo at i-enjoy mo lang yung bawat sandali na nariyan ka sa trabaho mo. So I hope nakatulong kahit papaano, kahit konti itong mga informations na binibigay ko sa video ito. Sa pamamagitan nito, kahit papaano, makakapag-impart ako ng kaunting informations na magiging useful sa iyo in any ways possible. Alright? So maraming salamat sa panonood and see you in my next upload.